Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magayaw, may adlaw kaninyong tanan. Magandang gabi sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang ating mga pagpapasalamat. Una po, ang pagpapasalamat ko sa ating mga kababayan dito po sa buskalan sa inyong pagtanggap sa amin dito. Pasensya na, namin kami nagpasabi, nagarating kami pero ayaw namin na makaabala sa inyo at uh, nagpapasalamat pa rin kami sa programa na inihanda ninyo para mag-welcome sa amin dito. Kasama ko po ang mga empleyado ng Office of the Vice President. Ang susunod ko po, po ay pagpapasalamat pa rin galing po sa akin. Nagpapasalamat po ako sa kampanya ninyo, sa tulong ninyo, sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin noong halalan ng taong 2022. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang pangatlong pagpapasalamat po ay personal pa ka rin sa akin. Nagpapasalamat ako sa inyong suporta sa aking opisina ang tanggapan ng pangalawang pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat po. At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte, na kahit galing po kami ng Mindanao, ay sinuportahan ninyo kami dito sa Northern Union, lalong-lalong -dalo na sa aming na taon na administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat po. Malaki ang utang na loob ng aming pamilya sa inyo, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Kaya po, taus-puso po at hindi ko maubos ang pagpapasalamat ng pamilya namin sa inyong lahat. Noong nakaraang linggo ay nabigyan po kami ng pagkakataon dahil kami ay uh, nakatanggap ng invitasyon na bumisita sa mga malalayong lugar doon sa Bicol Region or Region 5 na yung namang uh, na ito ay nagpapasalamat kami sa Diyos dahil nabigyan kami ng pagkakataon na bumisita dito sa inyo sa Bulkalan, sa Linga. Mahaba po yung biyahe at malayo po yung biyahe namin. Ah, hapon po, dahil kami sa San Juan, Mandaluyong, tapos sa kami, kapunta sa Isabela, Tumigil kami sa Santiago City, Tumigil kami sa Santiago City, Isabela, at binisinta namin yung mga kaibigan namin doon na sa Isabela na tumutulong at kaibigan ng pamilya namin at kaibigan na ang ng Vice President. Pagkata, pitong, pitong oras po yung namin mula Mandaluyong papuntang sa Isago City. Doon na po kami natulog at kaninang umaga Maaga kami umalis sa Santiago City, Isabela, papunta dito sa inyo sa Bukalani. Dumating po kami, mga umalis kami sa Santiago City ng alas 5 ng umaga. Dumating kami dito sa inyo alas 12 ng panghali, 12 noon. At uh, sobrang masaya ako dahil napakapait at uh, tinanggap kami ng mga tiga-tiga Masaya ako dahil nakita ko Pakita ko yung resiliency ng inyong uh, lugar dito sa Buscalan. At nakikita ko yung pagkakaisa at pagtutulungan ninyo para sa inyong kalulugan, lalo-lalo na sa mga bisita na gusto makita ang inyong lugar at makilala si Apo Wangud. Alam, noong uh, bago kami umalis sa Manila, nagpaalam ako sa nanay ko. Sabi ko sa kanya, napupunta kami yung kalinga. Tinanong niya ako, bakit ka uh, pupunta doon? Sabi ko, uh, ah, mag-ano lang ako ma, ma introduce ko lang yung sarili ko kaya Apo Wang Or at uh, sa komunidad doon. At sinabi ng nanay ko, sabi niya, Kilala ko si Apo Wangon, wag Huwag ka na. Huwag mo nang dagdagan ang mga tato mo. Yan ang sinabi ng nanay ko. So, ilang beses na sinabi. Noong nagpaalam ako, noong uh, pag ilang mga araw, nangamusta na siya sa akin. Yun na naman niya. Sabi niya, huwag ka na magpatato. Kanina Kaninang Kanina maga. Nandito ma, na, nandito na kami sa nagtaginda. Ang sagot lang niya sa akin, huwag ka magpatato. Pero kanina, um, uh, wala hindi ako nakap nakapila para magpatato. Sinusuportahan ko lang yung mga kasamahan uh, namin na gusto magpatato. Dahil nga, ayaw ko na hindi sundin ang sinasabi o utos ng nanay ko. Pero noong nakatakot beses na si Apo ang or na halika, kailangan mo magpatato. Sabi ko sa kanya noon, una, sabi ko, pasensya na. Sabi ko, sabi ng mama ko, kung niya ako, mag-auto na daw yung mga tato ko. Tapos, ulit naman siya, halika. Sabi ko, magpakalang muna ako Ipasa mo na ako sa nanay ko. Nung pangatlo, sabi niya, alika, sabi niya, itagok lang natin para hindi makita ng nanay mo. <laughs> so, sa <also>, pangapat, <laughs> hindi na ako nakahindi dahil ang isang senior citizen na mismo ang apat na nag-versus na nagsabi na patuan kita. Kaya masaya din ako dahil meron din ako tulad din lahat na pato ni Apo Wango. Maraming salamat po Apo. At um, ang huling mensahe ko para sa inyong lahat ay mensahe ng edukasyon. Lahat po ng mga pinagdito sa buskalan, gusto kayong maintindihan ninyo na napakahalaga ng edukasyon

ng aming mga estudyante sa City College of Davao ay membro ng iba't ibang indigenous tribes ng Davao City. Kaya masaya kami dahil nabibigyan ng opportunity yung mga ITs na makapagtapos ng college sa loob ng City College of Davao City na pagmamayari ng local government unit ng Davao City. Sinigurata ko na bago ko pumamba doon sa pagka ng Davao City at natapos namin ang college, ang paaralan para masiguro yung kinakatasan ng aming mga Davaoenios na miyembro ng IT. Term, ako, ay yan din ang gusto ko ng mga magulang dito sa inyong komunidad na napakahalaga ang edukasyon sa buhay ng inyong mga anak. Dahil ito ang magpapapago ng buhay nila. Meron po ako example na simple ko ang explanation o halimbawa para ng mga bata kung bakit mahalaga ang edukasyon sa buhay nila. So, Rory Ay, ito yung programa natin ngayong hapon na ito ay graduation natin lahat. Ito po ang ating mga honors, valedictorian, salutatorian, ang ating third honors, mga po tayo gagraduate ng nursing. Gagraduate tayo lahat ng nursing. Nakapantapos tayo ng nursing meron tayong isang classmate na dating sa may kaya na pamilya. Yung kanilang pamilya, may hardware, may pharmacy, may grocery, may bakery, walang problema. Ang pera, pasok lang ang pasok sa negosyo. Ang pera, ang anak nila, walang problema. Bayad ang tuition, may kinakain araw-araw, meron siyang mga gamit sa paaralan na kailangan niya. Meron tayong isang classmate galing sa pamilya na naghihina. Ang kanyang tuition, inuutang ng mga magulang niya para mabayaran. <coughs> ang kanyang mga ang kanyang pagkain, minsan meron, minsan walang kain, pumapasok so sa ka, paaralan. Walang gamit, walang libro, nanghihiram lang sa mga classmates ng gamit sa paaralan at mga libro. Pero, pero, sa araw na ito, ng na graduation natin, ng nursing, walang malaman, walang mahirap. Dahil, bakit? Dahil, pareho-pareho tayong lahat dito na kapag-tapos ng nursing. Ibig sabihin, kung yung mga galing sa mahirap na pamilya, ay pareho na ang oportunidad niya na makapagtrabaho bilang nurse sa isang graduate na galing sa mahirap na pamilya. Pareho na silang pwede mag-apply sa hospital, pareho na silang pwede maging nurse. Wala nang mayabay, wala nang mahirap. Pareho na sila. Kaya napakalagay Napakasaga ng na ibig. Maintindihan ngayon ng ating mga anak. Yan ang magpapapago sa bukla. Yeah. ko, masaya ako na nakasama ko kayo ngayon gabi, kayong lahat ngayong gabi dito sa Buscalan nagpapasalamat ako sa pagtanggap ninyo dito sa amin. Magandang gabi. Maraming salamat sa inyo mga